Anong ginagamit ko para hindi bumaho ang nakakulong na mga manok?
Ang pinakamaganda pa rin ay itong rice hull natin.
Dahil napakarami niyan. Rice hull. Byproduct ng palay ito na napakagaling mag-absorb ng moisture. Pag nagamit sa tamang amount at napapalitan sa tamang timing, for sure, hindi basta-basta babaho ang inyong manukan. Tara! Ito ang aking batch twenty-two. Kailangan na silang ibaba papunta sa grower house kasi malalaki na sila at kaya na nila mag-thrive sa labas ng brooder.
So ano ba ang pinakamagandang bedding material na ginagamit namin dito sa farm? Ang pinakamaganda pa rin ay itong rice hull natin. Kasi tumatagal talaga siya. Dati easy to source siya, pero ngayon medyo agawan na rin. Wala pa tayong stock na rice hull. Iisa pa yung ating uh, sakong rice hull, kaya kailangan natin kumuha. At yan ang ating misyon ngayong araw. Kukuha tayo ng isang gabundok na rice hull. Maghahunting tayo. Tara! Kasi pag lumabas sila mula dito sa brooder papunta sa grower house, minimum ng sampung sako ang kailangan natin para uh, mas tumagal yung freshness ng rice hull.
Kaya biyahe na kaagad. Wala kasi sa malapit sa amin kaya kinailangan bumiyahe sa Candelaria. Buti na lang natatakbuhan si Sir T J pag wala kaming makuha sa malapit. Pagdating, grabe kalaki talaga ng kiskisan na ito. Kita nyo naman karami rice hull. Kaya inatras na dyan ang tricycle para makargahan. twenty sacks lang ang binili namin. fifty pesos each kasi dito ang rice hull. Alam nyo ba, nag-umpisa ako magmanok three years ago. May gilingan na nahihingi ang ganito. Meron din naman na ten pesos lang. Pero ngayon nagkakaubusan at fifty pesos pa ang price. Pero okay lang yan, worth it yan kasi malaki ang benefit nito. Itinali na mabuti. Mahirap na malaglag yan sa highway, lalo pa at may kalayuan din ang biyahe. Habang bumabiyahe pa uwi, napansin ni na J-Man na malambot ang side wheel. E di nagpahangin muna. Nakauwi naman na maayos sa farm, ligtas at walang nalaglag na rice hull. Diretso setup ng grower house. Inumpisahan sa paglalatag ng trapal sa grower house para mas madali i-manage ang rice hull lalo na sa pag-impis after growing period. Rice hull naman. Ipinaghahagis ni John Paul sa loob, galit ata, ewan. Inihuho na.
Bali siyam na sako ang nailagay.
Ating kukunin na yung sisiw. Ilipat natin doon. Pag nilagyan natin ng buwalaw.
Ang sisiw na to, nakarus na sa labas oh. Kayang-kaya ng karamihan na tumalon dito, kaya very due na silang lumabas. Isinet up ang mahiwagang planggana at dito inilagay ang sisiw. Bale, tapos na nga palang bakuna nito. Tapos na ang second dose ng Lasota pa sa I B at ang Fowl Pox. Kaya karga na lang ng karga. Inihuho ni J-Man. Grabe naman insan kataas niyan ay kumapila yan. Hakot ang pangalawang partition. Itong ganitong karami na rice hull sa five weeks na pagstay ng ating mga manok dito, kailangan siyang i-top up or palitan ng ibabaw pagkatapos ng isang buwan. Kahit mga apat na sako lang. Para sigurado na hindi magkaka too much ammonia build-up. And ang pangatlo, that was ninety-five heads of dominant C Z F one layers at twenty heads na rooster naman.
Okay na, nahakot na natin yung sisiw. Tapos i-set up naman natin tong mga feeder.
Nilagyan ng feeds. Yan o, tuwang-tuwa sila, di ba? Ipinesto rin ang bulk water. Punong-puno ng tubig yan.
Susunod natin gagawin, tuturuan natin silang uminom dito sa mga nipples.
Ibinaba ang water bar. Dito naman iinom ang mga sisiw.
Singawin lang natin ng hangin para lumabas ang tubig. Yun. Puno na agad.
Nilalapat ang tuka ng mga sisiw dyan para malaman nila na may lumalabas yan na tubig. Matututunan na nila kagad yan. Yun lang, peace.